Dito na ako!
Jiang Xi, anong ginagawa mo dito?
Hindi ba ikaw ang nagtawag sa akin?
Si Lucia si Jiang Xi, pareho pala sila ng profile picture. Mali ang napadalhan ko. Anong gagawin ko? Tawagin ng extra this oras para mag-ayos ng kama. Ang weird naman nun.
Mula sa anggulong ito, sakto para magpakitang gilas, di ba?
Saklolo, paano naging ganito kaakit-akit si Jiang Xi ngayon?
Ayos na ang kama. Gusto mo bang subukan?
Pwede rin. Pero, paano ba natin susubukan? Dr. Jiang, turuan mo nga ako.
Ganito.